Hey Max Part, kamusta kayo? At Max Part, sabi po natin ngayon, pag-uusapan natin na ang mga signs na meron kang kaakit-akit na katawan para sa lalaki. At kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang signs na meron kang kaakit-akit na katawan para sa lalaki, palagi niya sinasabi sa'yo na ang sexy mo. Yan ang unang senyales ng ka-inspired kapag ang boyfriend mo o ang asawa mo ay palagi niya sinasabi sa'yo na ang sexy mo. Alam niyo mga ka-inspired, kaming mga kalalakihan, kapag kami ay nasa sexihan sa isang babae o sa partner namin, hindi namin ito maitago or hindi namin mapigil ang aming sarili na sabihin doon sa babae na mahal namin na siya ay napaka-sexy. Diba? Ganyan ba ang boyfriend mo sa'yo? Ganyan ba ang asawa mo sa'yo? Madalas, sinasabi niya sa'yo na ang sexy mo. Eh, totoo yun. Eh, sabihin ng iba ay ka-inspired, hindi yata sa akin ang sexihan yung partner ko. Bakit naman? Sapagkat hindi niya po kasi nababanggit yan sa akin eh. Alam nyo, kaya nga pala ko sinasabi sa inyo na palagi kang mag-self-improve. Walang makakatalo sa self-improvement. Marami kayong magagandang bagay na makakamit kapag kayo ay nag-improve. Tulad na lang ng pag-ibig, interest, attraction, pagtingin, pananabik ng partner nyo sa inyo. At hindi lang siya, maraming mga lalaki dyan na maaakit sa'yo. Diba? Baka dagsain ka pa ng mga manliligaw. Pero dapat maging loyal ka sa partner mo. Isa yun sa mga signs ka-inspired. Kaya magpa-sexy ka pala magpa-sexy. Palagi mong pangalagaan ang iyong sarili. Huwag mong pababayaan ang iyong kalusugan. Sikapin mo, pilitin mo na talagang tumaas ang value mo sa pamamagitan ng pag-ehersisyo, pag-workout, pagpapasexy, upang ang lalaking mahal mo ay palaging mapansin yan. Palagi siyang masabik sa'yo at sabihin niya palagi sa'yo na ang sexy mo ka-inspired. At ang pangalawang signs mga ka-inspired na meron kang kaakit-akit na katawan para sa lalaki, halata mo sa kanya na naaakit siya sa'yo. Yun ang pangalawa ka-inspired. Eh, syempre naman, bilang isang babae na malakas ang radar, kayo mga kababaihan na malakas ang instinct, ang pakiramdam, madalas nag-observe kayo, mapapansin mo yan sa partner mo. Di ba? Lalo lagi ka nakabantay. At minsan, iniisip mo pa kung tingin niya sa'yo. Mapapansin mo sa partner mo kung siya ay nasa-sexihan sa'yo talaga. Eh, ka-inspired, paano ba yun? Makikita mo yan sa mga mata niya, sa mga kilos niya, sa mga salita niya sa'yo, sinasabi niya yung sexy mo, kung paano kanya lapitan, dikitan, hawakan, kung paano kanya yakapin, kung paano siya tumingin sa'yo, kung paano siya mag-dirty talk sa'yo.
Diba? Alam mo yan. Diba? Eh, yung ibang babae ngayon, nalulunod na eh. Nalulunod? Saan? Nalulunod na sa mga sinasabi ng partner nila sa kanila. Nalulunod na sapagkat alam na alam nila na yung boyfriend o yung asawa nila ay talaga namang in love na in love sa kanila sapagkat sobrang nasaseksyan sa kanila. Yan isa sa mga sinasabi ko sa inyo ka-inspired na mag-self-improve ka. Para maranasan mo din yung nararanasan ng iba. Hindi yung puro ka kaanuhan sa sarili mo na ka-inspired, may gusto yata sa iba eh. Ka-inspired, sa iba yata siya naaakit eh. Ka-inspired, di niya yata ako gusto eh. Puro ka ganyan. Puro ka kalungkutan. Puro ka dahilan. Puro ka nalang ganyan. Dapat talaga namang mag-focus ka sa sarili mo upang talaga namang di mo na kailangan pa magreklamo at mismo ang lalaking laging magpaparamdam sa'yo na siya ay nasaseksihan sa'yo, ka-inspire. At ang pangatlong size mga inspired na meron kang kaakit-akit na katawan para sa lalaki, masyado ka niyang binabakuran. Yan ang pangatlong inspired. Alam nyo, pag ikaw sumeksi ka, or halimbawa ngayon sexy ka na, para sa lalaki mataas ang value mo. Talaga, ka-inspired? Oo. Ang mga lalaki, mga visual creature. Talagang naakit talaga kami sa mga magaganda at sa mga sexing babae. Kaya, kung mag-self-improve ka, magpapasexy ka, tandaan mo, tataas ang value mo. Magiging kaakit-akit ka pa sa partner mo. Dahil doon, magiging ano yung lalaki, magiging sigurista. Ayaw niyang maagaw ka ng iba sapagkat alam niya na maraming naaakit sa'yo. Babakuran ka niya. Ikaw naman, mapapansin mo yon bilang isang babae, makakaramdam ka ngayon ng saya. Bakit? Yung lalaking mahal mo, yung mahal na mahal ka. Binabakuran ka nga eh. Diba? Kaya pa, ang lungkot ko naman. Bakit ka na naman malungkot? Hindi naman ganyan yung partner ko sa akin eh. Parang pinapabayaan nga ako eh. Parang pinapamigay nga ako sa iba eh. Siguro may mga nagagawa ka lang na mga bagay-bagay dahilan kung bakit yung partner mo lumalayo sa'yo. Baka nga nagpapabaya ka sa sarili mo. Baka hindi mo hinahalagaan ang katawan mo. O kaya naman baka sobra-sobra ka kung magmahal. Palagi ka nakapokus sa kanya. Marami kang time para sa kanya. Hindi dapat ganun. Mag-focus kayo palagi sa mga sarili nyo. Alam nyo, kapag ang isang babae laging nakapokus sa sarili niya, doon naghahabol ang lalaki. Mag-self-improve ka, magpaganda, magpa-sexy. Yan ang mga sikreto upang ang isang lalaki ay laging maghabol sa iyo at talaga namang ka-inspired, palaging maging kaakit-akit ka para sa partner mo. At ang pang-apat na signs mga ka-inspired na meron kang kaakit-akit na katawan para sa lalaki, madalas siyang mag-dirty talk sa'yo. Yan ang pang-apat ka-inspired. Kapag ang boyfriend mo, ang partner mo, ang mister mo, ay lagi nagda-dirty talk sa'yo, sigurado ako, naaakit yan sa'yo. Na-e-L yan sa'yo.
Sapagkat meron kang kaakit-akit na itsura o katawan. Diba ngayon, nare-realize niya kung gaano kahalaga ang self-improvement. Mag-self-improve ka talaga. Dahil pag hindi mo ginawa yan, sigurado ako may insecure ka sa iba. At sigurado ako ang partner mo ay magkukulang sa paglalambing sa'yo at sa validation na hinahanap mo ay talaga namang maghahanap ka. Sapagkat di niya ito masyadong ipapakita, ipaparinig o ipaparamdam sa'yo sapagkat hindi niya ramdam ang pagkaakit sa'yo. Kung gusto mo na palagi kang i-validate ng boyfriend mo, ng asawa mo, kung gusto mo palagi kang makarinig ng mga magagandang salita sa kanya, palagi siyang maakit sa'yo, mag-dirty talk siya sa'yo. Kailangan ka-inspired, tulungan mo ang sarili mo. Gawin mong kaakit-akit ang sarili mo. Huwag kang maging batugan. Huwag kang maging tamad sa sarili mo. Palagi kang maghirap para sa kagandahan mo. Magtiis ganda ka. Magsumikap ka para sa kalusugan mo. Palagi kang mag-invest sa itsura mo. Magpapawis ka, magpa-sexy ka, mag-workout ka. Hindi yung lagi kang nakaupo dyan at lagi kang nakahiga. At wala kang ginagawa kundi kumain o kumain na lang. Kaya ang boyfriend mo, partner mo, ay talaga namang maaaring maakit talaga sa iba. At kung ayaw mong mangyari yon, talaga naman, pahalagahan mo ang sarili mo upang mas lalo ka niyang pahalagahan at mas maging kaakit-akit ka para sa kanya, ikaw lang ang ibigin niya, ka-inspire. At naman naman sinyales ka-inspired na meron kang kaakit-akit na katawan para sa lalaki, palagi siyang ganado sa inyong labing-labing. Yan ang pala mga ka-inspired. Ano yung labing-labing ka-inspired? Alam mo na yon kung anong labing-labing. Diba? Yung labing-labing na sinasabi natin, alam niyo na yon. Palagi siyang ganado doon. Diba? Alam niyo, malakas ang impact pag ikaw ay kaakit-akit. Talaga naman, ganado yan. Baka makailang round yan sa'yo. Baka ikaw na lang ang sumuko. Baka ikaw na lang ang mag-give up. Eh kasi nga, attractive ka. Kaya siguro ka-inspired, ano yon? Kaya po siguro ka-inspired, hindi ganado sa akin yung asawa ko o yung boyfriend ko kasi hindi ako kaakit-akit. Hindi ako attractive. Real talk lang. Pwede. Oo. Malamang. Kasi lalaki yan eh. Alam niyo, ang lalaki, pag yan, naakit sa'yo, siya lagi magyayaya sa'yo. Siya lagi ang gagawa ng paraan para maglabing-labing kayo. Kasi, lalaki yan eh. Di ba? Na-attract sa'yo. Mapipigilan niya ba yung sarili niya kung lalo na partner ka naman niya? Pero pag siya kulang sa attraction, di siya na-attract sa'yo. Unattractive ka. Di ka kaakit-akit. Paano yan ngayon? Ngayon magtatampo ka.
Kaya magpaganda, magpa-sexy. Eh, ka-inspired, alam ko na kung bakit gano'n ang partner ko sa akin. Bakit? Meron kasi siyang iba. May kabit siya. May iba siyang babae. Eh di mas lalo kang magpa-sexy, magpaganda, hindi yung puro kang hawa. Mas lalo ka nang ipagpapalit pag puro ka dahilan. Humanap ka ng paraan upang mas piliin ka niya, upang mas maakit ka sa'yo. Talaga naman ka-inspired sa isang mga signs na meron kang kaakit-akit na katawan para sa lalaki. Siya ay laging ganadong makipaglabing-labing sa'yo, ka-inspired. At ang pang-anim signs maka-inspired na meron kang kaakit-akit na katawan para sa lalaki, hindi ka niya matiis, yun ang pang-anim ka-inspired. Eh, ganun ba yung ka-inspired pag meron akong kaakit-akit na katawan para sa partner ko, sa isang lalaki, hindi niya ako matiis. Hindi ka niya matitiis. Bakit? Kasi, ang ano yan, sa mga dahilan kung ba't di tayo natitiis ng tao, dahil sa attraction. Pag may attraction, may interest. Pag may interest, may attachment. Pag may attachment, may pag-ibig, may pagtingin. Nagsisimula kasi sa attraction. Para magkaroon sa'yo ng interest ang isang tao, dapat siyang ma-attract sa'yo. Diba? Sabi ng iba, ka-inspired, ako, mabait ako. Oo, kahit hindi ako ganun kaganda, hindi ako maganda ka-inspired, hindi ako maganda, hindi ako sexy, pero mabait ako. Ba't di sila nagkakagusto sa akin? Alam niyo kasi, mga ka-inspired, kailangan ka talagang magpaganda. Gawin mong kaakit-akit sa sarili mo kasi paano ka niya makikilala? Paano niya malalamang mabait ka? Paano niya malalamang mabait kang babae, masipag ka, loyal ka? Kung hindi ka niya kikilalanin dahil di siya maaakit sa'yo. Una niyan, dapat siyang maakit sa'yo para kilalanin ka niya. Kaya, palagi, wala talaga, hindi talaga kayo makakatakas sa self-improvement. Inspired, nakakatamad eh. Nakakatamad magpapawis. Tsaka ayoko nagpapagutom ako. Gusto kong kumain. Tsaka ano, ayoko pinagpapawisan ako. Ayoko rin nagbubuhat ng mabigat. Ayoko nagja-jogging. Ayoko nagwo-workout. Kaya ganyan ka. Alam mo yung katawan mo, lumba-lumba ka na talaga. Tapos ngayon magrereklamo ka, pinagpalit ka ng boyfriend mo. Kumilos ka, magpaganda ka, magpa-sexy ka, kaya mo yan. Huwag kang sumuko. Huwag kang mag-isip ng negatibo. Kaya mo yan. Alam ko maganda ka. Alagaan mo lang sarili mo. Huwag mong ibaba ang sarili mo. Alagaan mo kalusugan mo. Patunayan mo sa lalaking nang iwan sa'yo na hindi ka pa tapos. Na kaya mo pang itaas ang value mo. May value ka. Di mo lang pinapahalagahan. So yun sa mga signs na ang isang lalaki, kaakit-akit ka o may kaakit-akit ng katawan para sa kanya, ka-inspired. At ang pitong signs mga inspired na meron kang kaakit-akit na katawan para sa lalaki, proud siya na ikaw ang partner niya. Yung pampito, ka-inspired at pinakahuli. Proud ang isang lalaki sa iyo. Sa mga signs, proud siya na meron siyang girlfriend na katulad mo na may kaakit-akit na itsura at katawan. Totoo yan. Real talk lang. Mas lalo siya magiging proud sa'yo pag kaakit-akit ka. Totoo yan. Pero, ka-inspired na naman, nasasaktan na ako eh. Ba't na naman nasasaktan na naman? Hindi kasi siya ganyan sa akin eh. Parang ang kinakahiya niya ako. Ayaw niya akong ipakilala sa pamilya niya. Ayaw niya akong ipakilala sa kaibigan niya. Tapos para bang ayaw niyang hawakan ako pag nasa public kami. Hindi siya malambing sa akin. Para bang kinakahiya niya ako, tinatago niya ako. Eh pag ganyan, mag-isip-isip ka. Mahal ka ba talaga niyan? Ang pag-ibig, hindi ganyan. Ang tunay na pag-ibig, ang tunay na pagmamahal, hindi ganyan. Dapat proud. Siguro, huwag natin husgahan. Siguro, may pag-ibig naman sa'yo. Siguro, may value ka naman. Pero kulang, konti lang. Hindi ka niya magawang, gusto ka niya, mahal ka niya, pero hindi ka niya magawang ipagmalaki. Kasi nakikita niya na hindi ka naman kaakit-akit. May mga ganyan kasing lalaki. Gusto ka, mahal ka naman, may halaga ka naman sa kanya, pero hindi ka magawang ipagmalaki. May halaga ka lang. Kasi, may mga lalaki kasi na mapapride. Marurunong magmahal pero mapapride. Kaya kung gusto mo na ipagmalaki ka talaga ng lalaki, kailangan talaga, alagaan mo sarili mo. Magpa-sexy ka, magpaganda ka. Huwag kang maging tamad. Kaya mo yan. Sa umpisa lang naman mahirap mag-exercise eh. Sa umpisa lang naman mahirap magbawas ng timbang. Sa umpisa lang naman mahirap magpa-sexy. Sa umpisa lang mahirap lahat. Lahat ng bagay sa umpisa ay mahirap. Pero pag ito ay tiniis mo, tinuloy-tuloy mo at di ka tumigil, sa katagalan masasanay ka rin. Masasanay ka at baka ma-addict ka pa sa pagpapaganda. Yan ang dahilan kung bakit yung ibang babae ay talaga namang sa patagal ng patagal mas lalo silang gumaganda at sumisexy. Dahilan kung bakit maraming nanliligaw sa kanila. At dahilan kung bakit yung partner nila ay mas lalong naghahabol, nababaliw, naaadik at nai-inlove sa kanila. Kung gusto mo na maging ganun din ang buhay mo at ang partner mo ay laging umibig sa'yo ng todo, talaga naman ka-inspired. Ngayon pa lang ay mag-isip ka. Kumilos ka kahit dahan-dahan, paunti-unti ka sa masanay ka. Alagaan mo ang sarili mo, magpa-sexy ka upang magkaroon ka ng kaakit-akit na katawan at itsura, ka-inspired.
So mga po, maraming salamat mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong rin tayo sa iba. Sa mga di pa po nakasubscribe, ay po subscribe na po mga ka-inspired at click nyo na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gustong magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook ay po yung profile picture ko, FB ko. Pakichat lang po ako dyan at ako mismo magre-reply sa mga message nyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!